Lord Jesus, you are our spiritual leader. Guide us and remind us that our life is called to serve others. Always humble for your generosity.
Tapos lang ng misa, nagpabendisyon kami at sampu ng mga kandidato mula pa sa Ilocos Norte, dito pa kami. Alam niyo itong simbahan na to, eh talaga espesyal para sa akin dahil dito kami nagsisimba kasama ng aking ama, ng aking ina, ang buong pamilya nung bata ako, pagkat yung tatay ko nakatira rito nung bata pa kasama ng aming lola. Kaya sabay-sabay kami nagsisimba rito, natutuwa naman ako. Yung Comelec malapit lang dito sa Manila Hotel. Kaya sana, eto, mabendisyonan kami, pagpalain kami ng Panginoon. Sabi ko, we come to this church nung bata ako, nakalimutan ko, it's because it's Our Lady of Remedios. Kaya nga, Nuestra Señora de Remedios, yung lola ko, yung mommy mo, at ako lang ang Remedios sa lahat ng apo. Kaya miding. Kaya ito yung simbahan niya. Ang nanay ko nag-umpisa ng Nutribun. Pero nag-level up na tayo sa Nutribus para makaluto sa mga babies. Okay, eto na. Handang-handa na si Attorney Michael, ang aking anak na magpipila para sa akin. Ayan. Ayos na naman yan eh, di ba?
Good to go.
Pag may tanong, kaya alam ng sagot.
Hindi natin alam. Magpa- <laughs> magpatulong na lang tayo mo.
<laughs> Lalo. Lalo. Sabay dasal.
Sa legal team niyo, yeah.
Okay, let's go. We can do this. Ayan.
Tayo ay magtatagumpay, sabay-sabay, IMEEsolusyon. Pero ang totoo, tayong lahat ang solusyon. Maraming maraming salamat. Ako yung uh, ikalabing siyam na kandidato na pumila para sa senador. Ako ay pumila sa ilalim ng dati kong partido, Nacionalista, pero hindi po ako kaalyado ng anumang pangkat, anumang uh, sektor, anumang grupo. Pinili ko na maging malaya para hindi na ako kakampi kanino man, laban pa sa iiba, eh mas maigi na. Piliin na lang natin ang sambayanang Pilipino.
Yung pagkalas po ninyo sa alyansa, ay yung sa para sa Bagong Pilipinas, may basbas po ba yon ng Nacionalista?
Hindi. Walang basbas, pero wala namang pagalit. So, okay lang kasi independent kong uh, desisyon yun at mananatili pa rin kaming Tres Maria sa Nacionalista, si Camille at si Pia kasama ko. Tatlo pa rin kaming babae sa Nacionalista, pero hindi ko pa alam kung kailan ako sasama. Ako sa palagay ko, iikot na lang ako kung paano, kung kumbidahin ako ng lokal, sasama po ako. At uh, sa lahat ng mga kaibigan, sana hindi kayo magbago.
Ano po yung ah, batas na unang-una ninyo na ipapanukala?
Uh, ako yung uh, nakatutok sa pagkain. Uh, problematic talaga yung pagkain. Gusto ko talaga tulungan ang ating marginal farmers para bumagsak ang presyo dito sa mga syudad. At uh, ang recommendation ko nga, eh, wag lang ayuda na hindi naaasahan, na limos-limos lang, barya lang ang pinagmumutmot. At saka sa ganyang paraan, maibabagsak natin ang presyo.
Nandito po kami upang suportahan, uh, samahan ang ating mahal na Senadora Imee Marcos upang mag-file ng Certificate of Candidacy niya.
Sana madam, ipagpatuloy mo lang kung anong naumpisa ng ama mo. Laban lang po.
Susuportahan po namin si Senator Imee.
Imee Solusyon!
Imee for Senator, number one ka sa amin.